Ang paghati sa Biblia sa mga kabanata at talata ay hindi nangyari ng sabay-sabay, kundi sa dalawang magkahiwalay na yugto. Ons mga kabanata, sino? Si Archbishop Stephen Langton, eleven fifty to twelve twenty-eight, ang pangunahing nagtaguyod ng sistemang ito noong twelve twenty-seven A D. Kailan? Ipinakilala niya ang paghati sa Biblia sa mga kabanata batay sa Latin Vulgate na naging batayan ng karamihan sa mga modernong Biblia. Two mga talata. Sino? Si Robert Estienne, five oh three to five fifty-nine, isang kilalang tagapag-imprenta, ang naghati sa Griegong Bagong Tipan sa mga talata noong fifteen fifty-one A D. Kailan? Ginamit niya ang sistemang ito sa Latin Vulgate at ipinakilala ito sa unang edisyon ng Griegong Biblia. Ang unang Bibliang Ingles na may mga kabanata at talata ay ang Geneva Bible noong fifteen sixty. Mahalagang tala. Ang orihinal na mga manuskrito ng Biblia ay walang mga kabanata o talata. Idinagdag ang mga ito upang mapadali ang pag-aaral at pagtukoy sa mga partikular na bahagi. Ang paghati sa Biblia sa mga kabanata at talata ay isang prosesong pang-akademiko at hindi itinuturing na bahagi ng orihinal na inspirasyon ng Biblia.